Siguro, Bi, kung may amin man ako sa'yo, yung ta- tamang panahon.
Sure ka wala kang aminin.
Ikaw, hoy! Ikaw!
Hoy, ate, ate, hoy! Waan na, sira na yan.
Hello mga ka-wonder. Kasi may gagawin tayo. Kasi ilang araw na, simula nung pumunta kami ng Robinson, si Wonder Daddy, tahimik siya. Tapos may nagpicture-picture siya sa ano, kung nakita niyo yung mga post niya, nagpicture-picture siya dun sa, ano yun, Apple, iPhone sixteen. O ngayon, parang, parang ayaw niya pang umamin sa akin. Kapag sinasabi ko, bum-, bumili ka ba? Ano, ano siya? Sabi niya, hindi raw. Ayaw mga ka-wonder, kasi kasama niya si Wonder Farmer noon. Sila ang magkasama. Pupuntahan natin si Wonder Farmer. Tignan natin kung anong mangyayari, kung aamin yung pinsan niya na yon. Ay mga ka-wonder, puntahan lang natin saglit. At hindi pwede yung ganito. Hindi siya umaamin sa akin. Lagot talaga ang Wonder Daddy niyo. Ay mga ka-wonder, tara, let's go. Puntahan natin si Wonder Farmer. Hmm. Ay mga ka-wonder, ang init. Andun sila sa tambayan. Ang init! Grabe. Ay, sana all nagtatambay. <laughs> Ang init, no? Sobra. Ay, mga ka-wonder, ang dami nating stock ng ano, dadalhin natin sa mga branch natin yan. Kasi, Wonder Farmer, may tatanungin ako sa'yo, umayos ka, umayos ka ng sagot mo, umamin ka.
Bakit? Bakit?
Kasi di ba nagpost-post kayo nung ano, nung Apple iPhone?
Hmm?
Binili ba yun ni Wonder Daddy? Kasi hindi siya umaamin sa akin eh.
Ala ka, no?
Oh.
Hmm, hindi ko alam yun.
Eh, umamin ka, ikaw yung kasama. Umamin ka.
Kasabot yata to, ate.
<laughs> Kaya nga eh. Ikaw, Joe, may alam ka ba?
Wala akong alam dyan, ate.
Oh. Umamin ka.
Magkasabot kayo, no?
Ikaw yung kasama niya eh. Nagpost-post siya ng picture.
Oo. Ay, oo. Di ba may bag din yun si Kuya?
Oh, di ba nung nag-shopping tayo?
Oo.
Oh, sila yung magkasama.
Hindi ko alam yun.
Oo, no.
We, umamin ka na. <laughs>
Oo. Yung...
Bibigyan kita mamaya ng ano, pang merienda one thousand.
Hmm.
<laughs>
Oo, umamin ka na, no? Kasi may one thousand na.
Okay naman yun.
Umamin ka na, Wonder, parang binili niya yun na.
Pampa, ano, pampalamig.
Ay, yung, yung iPhone.
Oo. Kasi wala pa siyang pinapakita sa akin eh.
Hindi. Ate, atin-atin lang yun ha.
Oh. Ano, binili niya na.
Oo, ganyan. Ate na, huwag mong sabihin sa...
Binili niya? <laughs> Hindi pa siya umamin sa akin.
Ano?
<laughs> Wonder Daddy, lagot ka, lagot ka talaga sa akin.
Huwag. Uy, Wonder Mami, huwag mong sabihin na ako nagsabi sa'yo ha.
Ha? O syempre, ka kampi tayo eh.
Atin-atin lang.
<laughs> Bigyan kita pang merienda mamaya.
Sana all.
<laughs> Kawander, halika, samahan mo ako. Videoan mo ako tapos mamaya kunwari nagsiselfon ka lang ha. Huwag kang papahalata.
Oo, sige.
Ayan mga kawander, maghalongkat tayo sa kwarto ngayon. Tignan natin yung Wonder Daddy nyo na yan ha. Lagot yan sa akin. Wonder Milay, asan si kuya mo?
Mm. Um, kuante, pumasok siya sa kwarto, naglalaro kasama yung mga bata. Ah, naglalaro sa, ano ba, cellphone.
Ha? Cellphone?
Oo.
Ay, Kawander, halika. <laughs> Ano ba ito? Maghanap tayo ngayon dito sa kwarto.
Ako siguro mag-video ate.
Ha? O sige, sige, bigyan mo ako.
Ako siguro mag-video.
Ang daming mga ano, mga ano, ano.
Saan niya nilagay ate?
Kaya nga eh.
Nako, tinago siguro ng maayos.
Ang daming mga abubot. Sandali. Ah, dito. Pag ko to eh. Damitan ko to eh.
Tinago ng maayos ni Manong ate. Para hindi mo makita.
Siguro.
<laughs>
Damit ko. Ang kalat. May ibang pagtataguan yun eh. Kalat.
Oh, saan yata nilagay? Baka dyan sa bag ate.
Ay! Kawat ate.
Ay, oh. Yan yata ate. Yan, yan.
Kaso walang laman. Wala oh, wala yung laman. Oh, wala.
Nako. Yun lang ate.
Mga tao na to.
Baka dyan sa... Baka dyan sa labas.
Saan niya? Saan niya kaya yung tinago?
Inayos niya ate ang pagtago niya.
Ano to?
Inayos talaga pagtago ate para hindi mo makita.
Oh!
Baka dyan. Ha?
Ala, totoo nga.
Nandyan ate?
Oo, totoo.
Ay, oo nga ate.
Pasaway talaga yung kuya.
Hala.
Buksan natin.
<laughs> Wow ate!
Wow!
Ano yan ate? Ah, apple ate ba?
iPhone nga! Oh!
Apple ba yan ate?
Apple, oo, Apple, oo. Ay!
Ay,
Oh, na ano na niya. Oh, paano ba ito gamitin? <laughs> Face I D?
hala. May password.
Kailangan password na papasaway. Password talaga, oh.
May password ate.
Oh, mm, mm. Kaya mga kawander, puntahan ko lang yun.
Para hindi mo yan mabuksan ate.
Puntahan ko lang yung lagot talaga sa akin yun. Kaya pala tahimik-tahimik siya nung ano. Siguro nangunguha ng timing to para umamin.
<laughs> Kaya nga ate. Yung nag-shopping tayo ate.
Puntahan natin. Ay, mga kawander, puntahan natin ang Wonder Daddy mo. Lagot talaga to sa akin. Kawander ha, pasensya na.
<laughs> Relax lang ate.
Talagang ma- ma-high blood ako, kawander.
<laughs> Relax lang ate.
Hmm, talaga.
Mainit pa naman yung panahon. <laughs>
Kaya nga eh, pinapainit niya ulo ko eh. Wait lang. Wait lang. Ilagay ko dito sa likod.
Ano yan ate?
Hindi kasi, ano, paaminin ko muna siya.
<laughs> O kung totoo ate.
Be! Be!
Ah!
Halika nga!
Bakit?
May tanungin ako sa'yo.
Ano yun?
Umamin ka nga sa akin. May, may, may dapat ka bang aminin?
Aminin?
Oo!
Wala naman akong dapat aminin ah.
Sure ka? Wala kang dapat aminin. Ikaw, umayos ka.
Hindi ah. Ba't, ba't, ba't ako may amin? Wala naman akong ano? Wala naman akong tinatag.
Wala kang ano, wala kang ginawa, wala kang binili, wala kang kinuha, ganon?
Wala naman eh. Wala? Yun lang yung damit natin yung ano.
Sure?
Oo.
Sure ka talaga?
Siguro, Bi, kung may aminin ma man ako sa'yo, yung ta- tamang panahon.
Sure ka wala kang aminin? May tamang-tamang panahon ka pa dyan.
Wala, kasi
Eh, kailan ang tamang panahon?
pag ano, basta, pag tamang panahon. Sa ngayon, yun lang, di ba yung bumili ng damit? Oo, yung pang twenty, April twenty-eight.
Umayos ka, Numer!
Bakit?
Umayos ka! Umayos ka talaga.
Wala naman akong ano sa'yo ah. Dito nga lang ako sa bahay.
Sure ka talaga?
Oo nga, sure nga. Di ba sabi ko nga, uy, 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 Bi! Bakit mo? Bakit mo binagsak yung iPhone ko, mahal-mahal nito?
Kala ko ba wala kang aaminin?
Mm.
Ha?
Ba't mo binagsak yung... Ikaw, hoy! Hoy, Bi! Ikaw! Hoy!
Hoy, ate, ate, hoy!
Hoy!
Wa na, sira na yan.
Sabi ko sa'yo, kailangan ko ng puhunan. Inuna, inuna. Inuna mo pa talaga yan.
Oh, wa na. Bagsak na.
Nagigil ako sa'yo eh. Di ba alam
Oh, may tamang-tamang panahon ka pang nalalaman.
Iaminin ko na lang sa'yo, siyempre sur- i-surprise kita. Ina in inaaral ko lang kung paano gamitin kasi ang hirap palang gamitin.
Surprise!
Ako, gigil ka.
Mm, ano, ano?
Oh.
Mm.
Oo, oo, oo. Kala mo ah, may tamang-tamang panahon ka pang ano.
Pag...
Sinasabi ko sa'yo, Bi, kailangan natin ng puhunan, wag muna tayong gumastos.
Tingnan, tingnan mo ang... Ma-
Magkano yan? Magkano bili mo yan?
Ayan oh, one hundred seven!
Oh! Pampuhunan na natin yan sa siomai!
Mm. Pag ito na... Pag ito, pag ito na... Ako, nagigil talaga ako sa'yo eh. Wala palang laman eh. Aray, yung masira yung box ba itong box? Isa na yun. Uy!
Buti nang walang laman. <laughs>
Maayos ka. Ako gagamit nito.
Uy.
Oh.
<laughs>
Uy, B, ako, ako, ako.
May peace time, peace time nga pa. Tingnan mo, hindi ko siya mabuksan kasi yung mukha mo yung kailangan dyan. Tapos may password, password ka pang nalaman. Anong password nito? Sabihin mo sa akin.
B, pag, pag mga ganitong mga ganito pala mga, mga sosyalo na cellphone,
Mm. Aba, umayos ka.
hindi siya basta-bastang ano, hindi siya basta-bastang ma-
Ilang araw niyang ano, kailan ba yun? Kailan tayo pumunta ng Robinson?
Sa ano ate? Sa mm, Webes?
Bernice. Bernice.
Webes, day?
Biyernes?
Oo.
Huwebes pala,
Wibis!
Webes
Huwebes.
O Wibis!
ate.
Ay, oo.
Biyernes, Sabado. Anong password nito?
Oh, ngayon mo pa nakita.
Ako gagamit nito. <laughs> Umayos ka. Sabi ko, kailangan natin ng puhunan sa siomay natin.
Ina-inlove ako bigla nung nakita ko siya eh.
Hmm, in love ako bigla nung nakita ko siya.
B, five one two gig yan, hindi yan basta-basta.
Hmm. Mga ka-wonder, iPhone ako gagamit nito, promise. <laughs>
B, B, isur- i-surprise ko sana sa'yo yan.
Paano ba to? Ba't ganun? Surprise! Kailan pa?
Siyempre, tamang panahon na.
<laughs> Panahon. Kaya pala pag, na, o, pag ano, nagigising ako ng madaling araw, mga ka-wonder, alas dos nung ano, aba bigla siyang gumalaw-galaw. Yung pala siguro kinakulikot niya to ng palihim.
B, mahirap pala siyang gamitin.
Mayos ka, Wonder Daddy, ah. Pero mga ka-wonder, siya ang bumili, pero ako ang gagamit ngayon, oh.
Ayan. Ayan siya mga ka-wonder, oh.
<laughs> Sana all. <laughs>
iPhone sixteen Pro Max, five one two gig, Desert Titanium.
Ayan, Wonder Daddy, ah. Sa akin to, kailangan natin to sa negosyo natin. Oh, mga ka-wonder, thank you, thank you, thank you, Wonder Daddy, sa regalo mo. <laughs>
Ano ate, birthday mo pa?
Huh?
Birthday mo?
Ha? Hindi sa anniversary namin.
Birthday mo may... Ah. <laughs>
<laughs> Regalo niya daw to. Kaya nililihim niya sa surprise niya daw.
Ah.
O ngayon, thank you!
Ah.
<laughs>